At ikaw lamang ang aking kanlungan. Sa piling mo ako'y mananahan, pagkat ikaw lamang ang aking kalakasan. Sa piling mo tagumpay ko'y naranasan.
Magandang pinagpalang araw po sa ating mga minamahal na taga-subaybay, patuloy po na walang sawa na sumusubaybay dito po sa programang Araw-Araw na Pagpapala. Kumusta na po kayo? Tara po muna, tayo'y dumulog sa hapagkainan ng panalanginan ng ating Diyos na napakabuti. Sa makapangyarihang pangalan mo, Diyos, Ama, Anak at Espiritu Santo, sa pangalan ng aming Panginoong Kristo, patuloy kami po ay uh, lumalapit sa iyo. Salamat po sa buhay, sa kalakasan pinagkaloob mo sa aming mga minamahal na taga-subaybay dito po sa programang Araw ng Pagpapala, maging sa inyo pong lingkod, Panginoon. Dalangin po namin sa aming pag-aaral, Banal na Espiritu Santo, kayo po ang siyang maluwalhati. Pagkalooban niyo po kami ng karunungan, kaunawaan, upang patuloy, Panginoon, sa aming pang-araw-araw na buhay, pananampalataya. Kami po'y makapamuhay, Panginoon, na may kagalakan at kapayapaan at patuloy ng pagtitiwala sa iyong salita. Sa iyong pagpapatuloy, ikaw ang maitaas. Sa pangalan ni Jesus, Amen. Amen. Muli, nais ko pong uh, ibahagi sa inyo patungkol po sa aklat po ng Mateo sa Tagalog. Hango po sa The Contemporary Bible. Yan po. Sabi po rito sa Matthew chapter six, tungkol po sa pananalangin. Sabi po sa verse nine up to follow, sabi po ganon, kaya manalangin kayo ng katulad nito. Ama naming nasa langit, sambahin nawa kayo ng mga tao. Naway magsimula na ang inyong paghahari at masunod ang inyong kalooban dito sa lupa para ng tulad ng sa langit. Bigyan niyo po kami ng aming pagkain sa araw-araw, patawarin niyo kami sa aming mga kasalanan, tulad ng aming pagpapatawad o tulad ng pagpapatawad namin sa nagkasala sa amin. At huwag niyo kaming hayaang matukso, kundi iligtas niyo kami o iligtas niyo po kami kay Satanas, sapagkat kayo ang hari, ang makapangyarihan at dakilang Diyos, magpakailanman. Sa verse fourteen to fifteen, kung pinatatawad ninyo ang mga taong nagkakasala sa inyo, patatawarin din kayo ng inyong amang nasa langit. Ngunit, kung hindi ninyo sila pinapatawad, hindi rin naman patatawarin, hindi rin kayo patatawarin ng inyong ama.
Salamat po sa Panginoon. Ito po ay pinamagatan kong what if. Bakit po what if? Papaano kung? Kasi po sa ating panalangin, pagdating po rito sa verse ten, naway magsimula na ang inyong paghahari at masunod ang inyong kalooban dito sa lupa tulad ng sa langit. Your will be done. Maalala po natin ang ating Panginoon Jesucristo nung siya po ay kasalukuyan naririto sa lupa. Siya po ay nanalangin ng talagang tigib sa paghihirap ang kanyang puso. At sinabi niya po sa Ama, Ama, alisin mo ang saro ng paghihirap na ito. Subalit wag ang kalooban ko, kundi ang kalooban mo ang masunod. Your will be done. Pag tayo po ba nananalangin, binabanggit nga po natin ang kalooban mo ang masunod. Your will be done. Pero marami po sa atin kapag nananalangin at hindi iyon ang nangyari, yung ating hinihiling, masama po loob natin. Pero sinabi po natin eh, kalooban mo ang masunod. <laughs> Ganon din po ako nung araw pag nananalangin. Sinabi ko, kalooban mo masunod. Pero pag hindi yung hiniling ko ang nasunod, nagtatampo rin na po ako sa Panginoon. Kaya ang hirap po. Dapat po maging sensitibo po ang ating puso, ang ating kaisipan. Katulad ng sa Panginoong Jesucristo. Sinabi niya, huwag ang kalooban ko, kundi ang kalooban mo ang masunod. Pero ang Panginoon, alam niya naman po eh, na talagang mangyayari sa kanya po yun, na siya ay ipako sa krus. Siyempre po bilang tao, nagkatawang tao at one hundred percent God, si Jesus po, ay nakaramdam siya ng takot din. Tayo ganun din po. Ibig sabihin, ang kalooban ng Diyos, ang ating hinihiling, antabayanan po natin kung anong ipagkakaloob ng Panginoon. Wala pong masama, hilingin natin ang nais natin. Pero magkaroon po tayo ng bukas na puso at kaisipan na kung iyon ang dumating, isipin natin na maaring may masigit na plano ang Diyos sa pangyayari ng kanyang kalooban na siyang pinaghari sa ating buhay. At sabi po sa verse ten, ah, sa verse eleven, bigyan niyo po kami ng aming pagkain sa araw na ito. No, sa araw lang na yon, no? Hindi po sa, uh, sa isang buwan, sa isang taon. Dahil sa bawat araw po, sapat na daw po iyon para sa atin. Kasi nga po, ang buhay natin, hindi po natin alam kung hanggang kailan. Hindi ko na po sinabing may mangyayari sa atin. Subalit, ang buhay daw po ng tao ay parang aso, parang usok. Now you see, now you don't. Kaya po ang Panginoon, yung tularan daw po natin ang panalangin nais niya, sa araw na ito lamang ang sapat na pagpapala na yung pagkain na ating inihiling.
Amen po ba? Maging sa verse twelve, sabi niya, patawarin niyo kami sa aming kasalanan tulad ng pagpapatawad namin sa mga nagkakasala sa amin. Totoo po ba? Tayo po kaya ay nagpapatawad? Tandaan po natin mga kapatid, sabi po sa verse fourteen at fifteen, sa last verse, sabi po sa verse fourteen, kung pinapatawad ninyo ang taong nagkasala sa inyo, patatawarin din kayo ng inyong amang nasa langit. Verse fifteen, ngunit kung hindi ninyo sila pinapatawad, hindi rin kayo patatawarin ng inyong ama. Sayang po ang pananalangin pala natin kung tayo ay hindi nagpapatawad sa mga nagkakasala sa atin. Despite na panalangin natin na tayo po'y patawarin gaya ng ating pagpapatawad, eh hindi naman po pala tayo nagpapatawad. Marahil, iba sa atin, nakakalungkot po. Paano natin makakamtan ang pagpapatawad ng Diyos? Siya mismo nagsabi, kung hindi tayo nagpapatawad, sabi niya sa Matthew chapter six verse fourteen to fifteen, hindi rin naman dito po tayo patatawarin ng ating Diyos na napakabuti. Napaka galing po talaga ng Panginoon. Pag magpatawad ka, patatawarin ka din. Kung hindi ka magpatawad, hindi ka rin patatawarin. Ang galing ni Lord, no po? <laughs> Okay, kaya dapat po, makita po natin sa ating pananalangin, magdahan-dahan po tayo. Ay, ibig sabihin po, meditate po natin, pagbulay-bulayin po natin ang ating hinihiling at sinasabi sa Panginoon. Dahil sa ating mga pananalita, maaring sinasabi natin, ngunit hindi naman po natin ginagawa o nais gawin. Dahil ang salita ng Diyos po ay makapangyarihan. At siya po ay napakatapat. Gagawin niya po yun ayon sa kanyang kalooban ng mga tao na nagtitiwala sa kanya. Your will be done, not our will. Forgive others as God forgive us from our all trespasses or our all unrighteousness or our all sins. Kung nagpapatawad po tayo, makakasiguro po tayo. Sabi ng Panginoon, patatawarin daw po tayo ng ating Ama na nasa langit. Tayo po'y manalangin. Makapangyarihang Diyos, salamat po sa iyong kabutihan. Salamat nga po, pinaalala mo sa amin na ang panalangin na nais mo ay amin pong tupdin. Na kung kami magpatawad, patatawarin niyo din po kami. Kung kami po ay magkasala, Panginoon, patatawarin niyo po kami.
Kung kami po'y nagpapatawad sa mga nagkakasala sa amin. At sinabi niyo po, Panginoon, kalooban mo ang masunod, hindi ang kalooban namin. Matuto po kami, Panginoon, na maghintay. Matuto po kaming umasa kung ano po ang kalooban niyo. Ito po ang the best para po sa amin. Dahil hindi niyo kami pababayaan, ikaw na napakabuti naming Ama na nasa langit. Maraming salamat po, Panginoon. Ito pong aming dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen. Amen. At amen. Maraming salamat po. Naway minsan pa tayo po'y napagkalooban ng ating napakabuting Diyos ng isang pagmumuni-muni ng kanyang mga salita. Dili-diliin po natin ito. Pag-aralan po natin sa araw-araw. Huwag po natin kalilimutan, mahal tayo ng Diyos. Kung ika'y nagpapatawad, patatawarin ka rin ng iyong Ama na nasa langit. Maraming salamat po. Bye-bye!
Naranasan.